Tuwing darating nga ang bagong taon, nakasanayan natin na maghanda mga kaibigan. Kaya for today's video, kukuha tayo ng buko para gumawa ng buko salad mga par. Kumuha muna ako dito ng kawayan para paglagyan ng talim na pangkuha ng buko. Naikabit na nga yung talim sa kawayan, kaya ano pa hinihintay natin? Kuha na tayo ng buko mga kaibigan. Ito nga yung mahirap na part sa paggawa ng buko salad mga par. Yung pagkuha ng buko, nakakayuri natin. Nakakuha na nga tayo at testing natin to. Kung pwede ba, kung uh, pang buko salad ba nga talaga siya. Siyempre taste test tayo mga kaibigan. Kung matamis ba o matabang, hindi natin yun makakalimutan na inumin yung sabaw. Good. Nilinisan ko na itong timba na paglalagyan natin ng sabaw kasi sayang naman kung itatapon lang natin mga kaibigan. Kahit isang puno lang ng timba, okay na yan. Tatlo nga kami dito magkakasama. Yung isa, katulong ko na kumuha ng buko, at yung isang kapatid kong bunso. Siyempre, siya yung videographer namin. Alright!
Dapat
Dito nga yung mahirap na part, yung puro paahon mga kaibigan. Yung feeling na paghulog ng nyog galing sa taas, tapos gugulong na naman pababa. Siyempre kukunin mo. Pagtaas mo, paahon na yun mga kaibigan. Dito nga medyo nahirapan kami dito sa part na to mga kaibigan.
Ah! <laughs> Munti ka na ako doon mga, mga par. Mana?
Tama na na.
Yung pagparkakatangati ko sasabi, nag-shock na yun naman. Di ka.
Kung mapapansin nyo mga kaibigan, muntikan tayo dun. At medyo mataas yung boses ko dun kasi yung videographer natin mga kaibigan, cut ng cut kahit wala naman ako sinasabi. <laughs> Dito nga, taste test tayo mga kaibigan. Dito nga sa part na to, ito yung sinasabing the hardest part mga par. Kasi halos magsampung minuto kami dito mga kaibigan. Naiwan kasi yung talim sa taas. Di ko na na video, cut ko na lang para mabilis yung video natin. Ito nga mga kaibigan, yung sinasabi ko, natanggal yung talim. At naiwan yan sa taas, buti nahulog na lang. Kaya walang magagawa, kakabit ulit natin yan para matapos na tayo at makauwi na tayo mga kaibigan. By the way, nagpapasalamat nga pala ako sa mga sumusuporta sa ating munting page, sa walang sawang suporta sa mga kapatid at mga pinsan ko dyan, especially sa inyo, salamat. Dito nga yung mahirap na part, yung uh, parang ilalak mo yung uh, tali. Medyo masakit sa kamay pero okay lang yan. At natali din mga kaibigan.
At finally mga kaibigan, nahulog na rin yung kanina. Halos sampung minuto kaming papalit-palit dito ng kapatid ko para makuha lang to. At ayun, nahulog na lahat mga kaibigan.
Hmm. Tumatalon. <laughs>
Lumulokso.
Kung mapapansin nyo mga kaibigan, tumakbo ako at binitawan ko yung kawayan kasi muntikan na tayo doon, mabagsakan ng buko. So ayun na, babalatan na natin para uh, gumaan-gaan sa pagdala sa pag-uwi natin. Konti na lang, mapupuno na yung timba natin mga kaibigan. By the way, malinis yan. Bago namin yung pinaglagyan ng sabaw, hinugasan muna yan mga kaibigan. Inipon na nga natin yung mga nakuha natin buko at mga nabalatan para tayo ay makauwi na. Alright! Medyo madami-dami naman mga kaibigan yung nakuha namin na buko. thirty plus ata to mga par. Ayan. Binalatan nga namin yan para mas magaan sa pag-uwi. Sinabi ko na yun kanina, paulit-ulit tayo. At finally, we're here. Nasa bahay na kami mga kaibigan. At abangan nyo mga kaibigan yung part ng video na to sa paggawa natin ng buko salad.